So what's up mga kagulong? Andito tayo ngayon sa Barangay Salvacion kung saan meron nga tayong nadiskubre ditong parang tinatawag nilang libtong o isang mini falls na matatagpuan lang ito dito sa Barangay Salvacion. Tara, samahan niyo ako lakbayin at mamangha sa lugar na to.
Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali.
Road trip sa Masbate, ang ganda, grabe Katsumoto Vlog, bahalang ipalagana pang detalye. Mga lugar na sa Masbate makikita, dinadayo ng mga turistang ibang klase at pambihira.
So dito mga kagulong, pagbaba natin ay sasalubong agad sa inyo yung rumaragasang uh, tubig dito sa mini falls na to. At ito siya ay nagsisilbing uh, parang mini falls at sa baba may mga bato na which is pwede nyong patungan kapag naligo kayo. At kung ako sa first impression ko dito ay para siyang enchanted na lagoon. Kasi nga flowing yung tubig at napakaganda kasi nga hindi siya mainit at napaka-presko ng tubig. Tara, samahan niyo ako sa baba.
Halika na libutin ang buong Masbate, kasama si Katsumoto Vlog sa ating biyahe. Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali.
Ayun nga dito mga kagulong, sa mga gustong maligo dito ay pwede-pwede kayong maligo dito at makapag-enjoy. Meron dito matatagpuan at may mga maliliit pang falls na makikita tayo dito at pwede-pwede ditong mga maliliit na bata. At dito din at makikita natin yung mini falls na rumagas, rumaragasa talaga at yung ambience niya napakaganda at napaka-solemn at syempre napaka-relaxing. Kung gusto niyo mag-chillax at magtambay-tambay lang dito at maligo, pwedeng-pwede talaga kayo dito.
Halika na libutin ang buong Masbate, kasama si Katsumoto Vlog sa ating biyahe. Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali. Tara halika na libutin ang buong Masbate, kasama si Katsumoto Vlog sa ating biyahe. Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali. Tayo na maglalakbay patungo sa lugar kung saan pag nakita mo malamang ay babalik-balikan. Kaya handa na dapat mga gamit, sama-samang puntahan ang gandang malalangit. Pambihira at makikita mo dito ang kakaibang mga lugar na tiyak magpapahanga. Imposible na hindi magustuhan, lalo na kapag mahilig ka bumiyahe maglibang ko Masbate, yan ang lagi niyong tatandaan, na kahit kailan ay hindi nyo na mapapalitan. Katsumoto Vlog na ang bahala, kaya sa Kanya ay magtiwala.
At kung gusto nyo pumunta doon sa mini lagoon nila, ay dito lang po ang daanan sa bahay na to, kung saan magkokonekta papunta doon mismo sa lagoon. Along the highway lang po at three hundred meters mararating nyo na ang libtong na tinatawag nila dito sa Barangay Salvacion, P U B Corpus, Masbate.
And her gold is not in her. She's a